Ayan guys, good morning. Good morning sa lahat. Ayan, mag-start na naman ako magpakain sa kanya. Ano, pipiliin ko siya kung saan ang gusto niya nito. Tapos, parang ayaw niya yata. Ayan, tinalikuran ako. Ayaw niya nito. Gusto niya ay yung isda. Yung isda talaga ang gusto niya. Di paano walang isda. Tapos, hindi din natin alam kung anong safety para sa kanya kasi nag-ano siya talaga eh, mayayay siya. Hindi ko alam kung anong pwedeng ipakain sa kanya ngayon na may ano siya. Nakunan man siya guys. Kaya ayan na guys, buksan ko na. Ayan guys, buksan ko na. Nakatabingi yung isa kasi ayaw niya nito. Ito man lang ang alam natin na safety pakain para sa kanila. Ayaw niyang kumain na ano, yung siya lang ang kailangan i-ano mo talaga, isubo mo sa kanya. Ayan. Tiyagaan ko na lang kung hindi pala ano na sobrang nangayayat na. Hindi na nga nakapupo, ilang days na, parang pangalawa na ngayon. Gusto niya magkain ito, maghabol-habulan kami. Tapos i-ano ko sa kanya, isubo ko sa kanya. Maliit man lang to. Oh. Kung tutuusin, ilang ano lang to. Ilang kutsarita lang, mga ano lang siguro, mga tatlo. Ayaw niya. Sige, mag-start na tayo. Start na tayo magpakain sa kanya. Kasi anong oras na ngayon? Wala sa oras yung pagkain niya. Kasi minsan tinatamad ako. Kasi palagi akong ano, habol ng habol sa kanya. Maliit lang. Oh. Tingnan niyo, wala nang ano, haba, halos wala nang laman. Ayan, mag-start na ako, habulin ko. Oo, sige na, sige na. Hirap pakainin.
Mahirap pakainin. Ayan man lang ang laman, oh. Diyos ko, ang liit lang. Parang isa lang kutsarita ang laman. Yung iba marami, ang iba wala. Lugi talaga. Ayan o. Siguro sa tilaok. Ay, naku buhay. Mas mahirap pa sa bata pakainin. Yung bibi, pwede man natin ilaro. Ito, hindi makapagsalita. Ah, pareho lang din sa bibi. Ayan, isa lang pa ano. Isang kutsarita lang talaga ang laman nito. Ayaw pa niya. Kaya ginaganon ko. Ano ko siya. Pilitin ko talaga na ang hirap magpakain ng kasi hindi ito safe. Kung hanapan talaga niyo na kung mapakain kayo ng ano siya, baka sa kapuputol ko. Ayan, iba ang ano, iba ang ayan. Pakain ko to sa kanya, <laughs> sa kanya ngayon dalawa kasi ano lang kahapon isa-isa lang pinakain ko, parang wala man, walang nangyari. Basta yun lang, pakain kayo, huwag talagang padalos-dalos kasi may ano yan, may ngipin yan. Tapos marami tayong ano, yung ano ba Tagalog, sa Tagalog, daghan ta bantayan kay may kuko, ang kuko niya sobrang ano, hait, matulis. So hindi pwedeng maano tayo masyadong masilan. So strategy na pwede ang tao ninyo nga safety gid, safety sa inyong pagpakaon. Eh, mahirap. Ayan. Isang dapog man lang yan, basta pinunasan ko siya, tapos na. Pinunasan ko na. After man siya magkain nito, punasan talaga. Wala akong tuwas ngayon. Alam niyo na. Kaysa lang tayo magsahod sa 15 days. Uy, baka akala niyo nakasahod na ako sa ano ko. Wala ah. Wala akong sahod. Hindi pa to tapos. Yan. Kinarga ko muna para makarelax siya. Pero hindi pa to tapos. Para ano ba, yung pag-asa niya ba na hindi talaga siya ginaano natin. Anuhin muna natin kay baka akala niya na ano natin siya yung ginaano ba daog, yung sa Tagalog yung daog-daog yung Kailangan yung ano niya, yung kumpiyansa niya sa iyo nandyan. Kasi kahit anong gawin mo man sa kanya, hindi talaga yan mag-ano sa iyo. Hindi talaga yan mangagat or yung nails niya, hindi talaga niya ano, ilabas basta ano, hindi talaga mag-ano sa iyo. Kaya ano ko muna. Sawin ko muna siya para hindi magalit sa akin. Eh, masakit man to, oh. Tingnan niyo. Yung kutsara mato, ano ba ya? Masakit din sa gilid. So, ayaw ko talaga sana na ano yun siya, yung natingal system kay sakit lagi. Yeah, sakit po ba kay dili ba ako gamitan sa ulo. Siya stress ko. Ilan man mo kung mag-stress siya kaya ang dumi mga ano man yung basa. Ano lang talaga kasi pag buntis niya ayaw kumain. Tapos hantod-hantod na kunan siya, nakuhaan. Ganun pa rin. Tapos ngayon, hanggang ngayon, nag-stocking pa siya. Ayaw talaga kumain. Kaya hindi pwede na mag-ano, hindi namin kaya na maraming feed kasi kung ganitong klaseng ano, wala tayong pang Kaon na ta. Tapos na ako pwede lang.